Ayan, kakabsat, mga bunsoy. Eto, kakain na kami ng parang hapunan na to eh. Oh, parang hapunan na to. Ayan, teka. Tigdadalawa kaming malalaking pizza pie ni Kabsat Rising Flag. Ayan, si Kabsat Rising Flag. Andito, kita kami. Kakain kami ngayon ng pizza pie. Grabe. Lalaki oh. Dalawa. Hanggang hapunan na yan, oh. Ayan oh, diba? <laughs> Upload videos lang oh. Ayan, si Kabsat Rising Flag oh. <laughs> Upload, upload videos lang tayo.
Banat, banat.
Banat-banat na ng pizza pie oh. Tingnan, tindi. Lalaki ng ano dito sa Sbarro, no? Mahal lang kasi talaga.
Presko eh.
Depende pa sa type ng pizza ang price nila. Depende yata.
Pareho lang ako.
Kaya nga. Makakapal eh, no? Ayan, oh. Kain-kain na tayo, kakabsat, mga bunsoy. Si Kabsat Rising, kumakain na. Ayan.
Kain na.
Kain na daw, kain na. Oh. Ayan, oh. Bali, tigdadalawa kami. Parang mukbang na to eh. Yan, out na natin. Mamaya, may mga pupuntahan kami. Eh, bye-bye, kakabsat, mga bunsoy.